Excited kami matry ang Jollibee dito sa US kasi meron daw dito ino-offer na wala sa Pilipinas. Hi Walkmates! Nandito kami sa Jollibee Times Square, New York. Hindi maiiwasan ang mag-convert lalo na kung alam mo ang presyo ng Chicken Joy sa Pilipinas nito. Coconut Dream Freeze, wala sa atin ito. Hindi na namin in-order dahil malamig at maulan ang panahon dito. Meron silang adobo rice dito. Ito ang Chicken Joy with biscuit. At ito naman ang Jolly Spaghetti dito. Na-excite ako dahil may Angus beef burger sila dito. Yung combo ang order ko na with fries and soda. Ang Angus beef patty nila ay flavorful and juicy. For me, same lang ang sarap ng burger natin sa Pinas, kaya winner sa akin ito. Chicken Joy, tender and crispy. Yung lasa, Chicken Joy pa rin, but for us, not as very close na lasa sa Pilipinas. Para sa amin, medyo mas lighter ang taste niya kapag walang gravy. Okay itong adobo rice nila. Sana meron din tayo sa Pilipinas na partner ng Chicken Joy kasi nag-blend ang lasa nilang dalawa. Ito naman ang kanilang Jolly Spaghetti, marami ang serving. Iba ang texture ng pasta noodles nila dito, iba ang sukat and perfect pagka al dente. Ang lasa ay hawig sa Jolly Spaghetti natin sa Pilipinas. Overall, na-enjoy namin ang Jollibee experience namin dito sa US. Nothing beats the feeling of being home. Let's relax and enjoy. See ya!